My, look at this, look at this. Ayan, mga kababayan, yung ating mga national I D sa mga hindi pa po mga nakakakuha dyan ng kanilang mga national I Ds. Ayan, panoorin nyo po ito. Ayan, may mga nakita pong mga national I Ds na tinapon sa may basurahan. Ayan, hindi po natin alam kung yung national I D po ba na yan is, uh, mga reject po ba yan or mga hindi mga reject na national I D. Isa rin po ako na nangangang, nangangamba sa ano na po na yan, sa sitwasyon po na yan. Baka nandiyan na rin po yung aking <laughs> yung aking national I D. Kasi hindi ko pa po nakukuha yung aking national I D at napakalaking bagay po noon para po sa atin yung national I D na po na yan kasi yan po yung isang pinakamahalaga talaga na I D. Yung voter's I D wala na rin po, parang hindi na rin yata kasi ako hanggang ngayon wala pa rin, hindi ko pa rin naano yung aking voter's I D, kaya yan lang po talaga yung aking inaasahan. Kumbaga yan po tal-, yan na lang po talaga yung aking ano, yung aking last na pag-asa, yung national I D na yan. Ayan, sino, sino pa po yung mga hindi nakakuha dyan ng national I D? Ayan, comment niyo po dyan sa baba. Isa rin po ako dyan sa mga hindi pa po nakakuha ng national I D na yan.
I want to talk.
Yan po yung aking, uh, pinakahihintay talaga, yung national I D na yan. Tapos ngayon, ayan, tingnan nyo po yung mga ginawa nila. Inano lang po nila, tinapon lang po nila. Sabi po nila is ano daw po, um, sino kaya yung mga pwedeng managot diyan kasi bawal po yung ganyan.
Oh.
Yung ginaganyan po yung mga I D, yung tinatapon po. Sino kaya yung mga tao, yung mga nasa likod ng mga pangyayari na yan? Mga tao na gumawa na yan. Nasaan kaya yung kanilang mga ano, puso na yan pa naman yung ano, pinaka ano talaga ngayon ng mga tao inaasahan na I D kasi meron po yan siyang Q R code. Kumbaga doon daw po ipapasok yung halimbawa na may ano, ayuda. Ayun, ewan ko kung totoo yung haka-haka na yan, pero yun daw po yung, uh, sabi nila may Q R code daw po yung ano na yan, yung I D na nga po na yan, tapos doon po ipapasok yung ating mga ayuda. Kung halimbawa po may ayuda, doon na po ipapasok sa ating national I D. Hindi lang po yan, kasi yung national I D na po yan, ngayon po, pag once na meron kang inasikaso ngayon, pag once na meron kang mga kailangan na iayusin, like sa passport, isa rin po yan, yung national I D na po yan na ginagamit. And then sa mga creator, ayan, sa mga katulad natin na ano, creator, mga nagba-vlog-vlog, isa rin po yan na hinahanap yung national I D na po na yan. Isa rin po yan na requirements. Like doon na nga lang po sa may ano, sa may blue buds, blue buds na, na check yung doon nga po sa may inyong, um, profile. Pag once po na gusto po ninyo na mag ano po, mag, uh, va-, um, qualified po kayo doon sa may blue check na ano na yon, na badge na yon doon po sa inyong pong mga Facebook. Ayun, kailangan nyo po, isa po yan na requirements yung national I D na po na yan. So ako po, ayan, isa rin po ako na talagang pinakahihintay ko po yan kasi yan lang po talaga yung I D na um, kumbaga pinaka ano po, um, may halaga sa lahat ng I D na mayroon ako. Kumbaga kung makakuha man po ako, makuha ko man yung national I D ko is ano talagang napaka uh, blessful ko po talagang ano, um, uh, napakasaya ko po pag ano, pag once po na nakuha ko nga po yung ano na yan, yung I D ko po na yan, kasi para maanong, para maano ko po yung mga kailangan na mga dapat na i-ano po dito nga po sa ano, sa mga requirements dito sa creator na to, yung sa blue check nga po, kasi yun po yung gusto ko rin na ano gawin. Kaya po um, uh, inaantay ko po talaga yung ano, yung national I D ko po na yan. So ilang taon, mahigit isang taon na po yung ano, yung aming pong mga national I D hanggang ngayon is ano, nga nga pa rin. Kaya naman ako ay ano, since na nabalitaan ko at saka since na napanood ko nga yung ayan, yung nag-viral na yan na ano, na videos na, na may nakita nga sila ng mga national I D dyan nga sa basurahan na mga tinapon, ayun, uh, kinukutuban po ako baka nandiyan nyo. <laughs> Baka nandiyan yung ano ko, baka nandiyan yung I D ko, baka isa na rin yung I D ko na nandiyan sa ano na yan, sa mga natagpuan ng mga national I D nga na mga tinapon. So wag naman sana. Wag naman sana. So ayun, i ano yung nag-ano na rin po ako, yung ginagawa ko na rin po is nagpa-follow up, follow up na rin po ako dito po sa aming barangay about nga po sa national I D na yan, dahil napakalaking bagay po niyan para po sa akin, para po sa amin, para po sa ating lahat. Malaking malaking bagay po yan, lalong-lalo na po pag wala po tayong mga I D talaga na ano, na mga ganyang ano halaga, ganyan na I D na yung ano ba nila, yung anong tawag kasi dito? Ano kasi yan siya eh, kahit halimbawa yung I D na yan, kahit yan lang yung i-show up mo, ayun, approve na kaagad. Unlike sa iba na kahit ilang I D yung dala mo, kumbaga mababa yung chance na ma-approve ka. Pero pag once na yan yung dala mo, yung national I D na yan, kahit isa lang yan, talagang up, ma-ano ka talaga, ma-approve at ma-approve ka talaga. So yan po talaga yung ano kagandahan ng national I D na yan. Kaya sana naman po ay hindi, ano, ay Hindi nakasama yung ating mga national I D po dyan sa ano na nga po na yan, sa nag-viral po na yan na tinapon. So, um, ano po, um, hintayin, sabi po kasi doon sa may ano, yung pinalo up ko, ayun nga po, uh, maghintay lang po ng mga update-update daw. So, wala naman to, wala naman po tayong magagawa kundi maghintay. Ano pa ba yung gagawin natin? Alangan naman na maglupasay tayo, mag-iyak-iyak tayo. <laughs> So, yun lang naman po talaga yung magagawa natin kundi maghintay. Maghintay po ng tamang panahon kung kailan ibibigay, charot. So, ayun lang po, na-share ko lang po ito. Hope ay ano, ayan, ay mayroon po kayong natutunan sa videos na to. Tas yung sa inyo po dyan, ayan, i-follow up nyo na rin po kung halimbawa hindi pa po kayo nakakuha ng uh, national I D. Ayan, at pakishare na rin po itong aking videos para po sa mga iba pa po na wala pang kaalaman about dito nga sa nangyayari na to sa national I D, na yung mga natatagpuan na mga tinatapon na national I D dyan. Ayan, baka nandoon yung kanilang mga national I D. Charot. So, ano lang po tayo, think positive lang po tayo at magpray po tayo na sana ay isang araw ay maibigay yung ating mga national I D. Ayan. Uh, hanggang dito na lamang po ang aking videos. Maraming maraming salamat po sa inyo po mga panonood. At paki ano na rin po itong aking videos, paki-share na rin po para po sa iba po na um, wala pa pong alam about po dito. So, ayun lamang po. Maraming maraming salamat. God bless us all. Thank you!